Okay guys, update ulit sa ating betta fish. Ito yung binreed natin nung nakaraan. So ngayon ay may mga fry na. Ayan oh. Busog na. <laughs> Kita nyo ba yan guys? Mga fry. Ayan oh, may mga fry na siya. Fry na ito, karamihan parang white. Ayan oh. Ayan oh. Ang dami niyang fry. So pre-swim na yung fry niya kasi nakarating na dito. Mga fry na rin dito sa gilid. Ayun oh. Okay, success. So tatanggalin na natin to, itong male. Kasi para ano, space saving. Ito yung walang bubble nest dati na breed natin. Tapos ngayon may bubble nest na. Tapos, ayun, may fry na din siya. Kita niyo ba yan? May fry na. Ayun, ang dami niya ng fry din. Tingnan natin kung madaming fry. Ayun, oh, may mga fry din doon. Dami niyang fry. Okay, success. Success din to. Itong walang bubble nest, nabuhay. Nagkaroon ulit, eh, ginawa niya eh. Tapos itong koi natin. Ayun, may fry din siya. Ayun na, may mga fry din oh. Success din boy. Napaka-solid. Success yung apat ah. Ito sigurado may fry to. Yan, ang dami oh. Ito yung maliit na crown tail eh, yung bata pa. Binreed natin. Ayan oh. May mga fry to. Ayan oh, grabe. Naglalangoy-langoy na mga fry niya eh. Success guys, yung breed nating apat na pair. So, tatanggalin ko na yung male para mapakain ko ng maayos. Tapos, bibili na ako ng BBS. Wala pa pala akong BBS na nabili. <laughs> Yan, tatanggalin ko na yung male niyan. Okay na guys. Success yung breed nating apat na pair. Walang sumablay. Ang dami nilang fry lahat. Sana mabuhay din natin yung mga fry kagaya ng mga to. Ito, palaki na ng palaki. Ito, mga laki-laki na sila. Papakain ko to decapsulated eh. Ay mag-focus eh. Oh. Focus, camera, focus. Ah, decapsulated na yan, boy. Decapsulated BBS. Pag mga ganito kalaki yung mga beta na, pag ganyan na kalaki, mabilis na yan lumaki eh. Kasi matakaw na sila eh. Kain na sila ng kain. Tsaka malaki na ang chance na mabuhay sila kasi ganyan na sila kalaki. <laughs> Dati, ito yung tank na may pinakamaliit na beta ko. Ngayon, medyo malaki na rin. Doon sila. Ayun o. Nilagyan ko nga pala to fry ng gapi para may tagakain ng tira. Kasi tingnan nyo naman o, dumi na ng ilalim. Di pa ako nag-water change dito eh. Baka kasi mahigop sila eh. Madami pa rin sobrang liit ng mga fry. Ayun o, pinapakain ko rin to decapsulated na rin para tipid. Decapsulated BBS. Sana mabuhay. Sana mabuhay sila. Ayan o. Kakakulay na nga to. Ayan o, may kulay na o. Lagyan ko din ng plants. Ito guys. Ito medyo malalaki na rin to. Ayun, nakita nyo ba? Ayan o, lalaki na rin sila. Hindi pa na ako nakain eh. Tanghali na ako ng gising. Mamaya papakainin ko na sila. Ang dami ding fry ano. May mga maliliit din talagang fry, hindi maiiwasan. Ayun o, hindi lumaki oh. Ayun o. Diba guys, naglinis ako ng mga beta. Ito na. Dito ko na nilagay. Sa ngayon, dito muna sila sa lapag. Gawa ng wala pa akong stand. Ito yung mga male. So yung male ko, siyam lang pala. Tapos ito lahat to female. Yung iba bata pa nga eh. Nagbagawa din ng bubble nest. Ito. Ito pala male ba to? Ayan, ito male. Ayan, madami pala akong male. Tanggalin ko lang yung male. Kasi kailangan ko ng mga male talaga. Ito male pala to. Itong batang to. Late pa siya oh. <coughs> Sana madaming male para madami ako mabreed. Ito mukhang male to. Pero mukha siyang female. Gumawa ng bubble nest eh. Natin. Mukha siyang female eh. Nakakalito kasi pag veil tail eh. Ang taba niya eh oh. Hindi ko alam kung female o male to. Nalilito na ako boy. Diyan muna siya. <laughs> Ito sigurado male. Ayan, sigurado male to. At pag veil tail talaga nalilito ako kung male o female na. Ayun guys, so ito muna ang ating short update tungkol dito. Kanina, ay kahapon, manghuli sana kami ni Chuli ng kitikite. Kaso sablay, wala kami mahanap na kitikite. Gustong gusto pa naman namin makakuha nun.
So ayun, panoorin niyo yung video guys. So kung saan saan kami nakarating, nakarating pa kami ng Eco Park. Yung tambayan dati ng mga nagkakating. Kaso sarado na pala yung Eco Park. Wala din kitikiti kaya kumuha na lang ako water lily. Ayun guys, panoorin niyo yung video namin. Okay, ay. Okay guys, so for today's vlog, kukuha tayo ng kitikite. Maghahanap tayo kasi wala pa akong alam na spot na meron. So maghahanap pa lang ulit. So, pakainin natin ang kitikite yung mga beta na nilagay natin sa 1.5 na lagayan. Kasama natin si Chulin guys. Let's go! Walang kitikite. Uy. Ayun, kitikite. Ayun oh. Wala, hanap pa tayo pag wala, walang kitikite. Wala, wala din yung tubig. <laughs> Okay guys! So wala kami makitang ano, spot doon sa Bacoor. So pupunta kami dito ngayon sa Imus. Tignan namin kung meron dito. Uy, tutok sa mukha ko. <laughs> Tama, Eco Dam. Ay, Eco Park. Dito kami guys sa Eco Park. Sarado na pala Eco Park. Oh, parang ilang taon na din ang huling punta natin dyan. 5 years ago. Sarado na guys. Oh, ayun oh, sarado. Sarado na yung gate. Ito. May mga isda. Isda ba yun? Wala, hindi abot. Ano to, isda? Isda ba yan? Ah, hindi dapya. Ah, yung para siyang ano, yung may ganun, may yung tete, yung parang may sipit na pumipitik.
Tikiti.
Di, para siyang matigas yan eh. Hindi kinakain isda. Ang dami. Walang kitikiti, boy.
Kaya pala stick para maano.
Tsaka hindi abot yung pang stick natin. Ang lalim. Oh. Lalim. <laughs> Wala. Epic fail.
Ano
Pag nalaglag ay di laglag. Walang kitikiti.
Hindi kiti-kiti yun eh. Ano ba to? Ano siya oh, para siyang langaw na nakatungtong sa tubig. Yun oh, kala mo kiti-kiti yun nandun oh. Kala mo kiti-kiti oh. Pero ano siya eh, parang langaw na nakatungtong sa tubig. Hindi siya kiti-kiti. Dami dun. Wala. Wala, walang kiti-kiti boy. Actually no, panay selfie pa oh. Selfie ang boy. Love, mukha mo. Patingin nga mukha mo. Dito. Tara, sa tayo. <laughs> Baka nandun yung kiti-kiti sa dulo. Tara, sa tayo. Walang ano, walang kiti-kiti. <laughs> Eh, ghouls. Dala natin guys si ano, si Mary Joy dala natin ngayon. Yung mga motor natin, pangalan ng mga ex natin. <laughs> Ayun, gagamba. Ano, kita mo yung gagamba. Eh, wala. Ito na lang kunin natin. Wala, dalawa. Lagay ko doon sa ano, palanggana. Water lily. Ito yung ano eh, peste dito dati. Yan. <laughs> Ayan na lang kunin natin. Wala tayo nakuha kiti-kiti. Ah, wait tayo. Bye.